Ayan po, nanonood si Bombay ng ano, nung nangyari kahapon. <laughs> Pinapanood niya yung video. Nakikita niya kung gaano siya kapasaway. Tapos inuulit-ulit niya, inaway daw siya ng, hindi man daw siya nagpapasaway, inaway lang daw siya nung matanda. <laughs> Nag-iyak ka, bay? Oh, pinapanood niya po yung ano niya, yung video. Tingnan mo ha. Pagka umaga po, tawa siya ng tawa. Ayan na, oh. Oh.
Bakit?
Oh.
Bakit?
<laughs> Ayan na siya, nag-iyak na siya. Oh. Oh. <laughs> Yung matanda pong kaaway ni Bombay, nagalit pa sa akin. Kasi sabi niya, nang kapatid mo yan, binibidyo mo pa. Tapos sabi ko, ay, sa pag-vlog ko po ito. Masungit po kasi yung matanda.
Luhaan siya doon, ayan. Napauwi na rin namin siya. Ano ba? Sa loob po ng 7 oras.
Masungit po kasi yung matanda. Di ba, bay? Masungit yung matanda. Pinagbintangan daw po si Bombay na kinuha yung token. Kinukuha yun ni Bombay yung token. Eh, nahulog lang naman daw po ni Bombay yung token sa baba. Tapos pinupulot niya. Tapos akala ng babae sa kanya. Kaya umiyak si Bombay. Ano?
Itong, ano, mayo man siyang, ano, mayo man siyang token, arog kayan. Arog kayan eh, itong may kapot lang akong saro kaito. Ano, na ano ko lang, itong hinulog ko lang itong saro kong kapot ko. Tapos, kunyari, sabi ko, may kapot akong duwa, kukunon ko lang itong saro lang nasa irarom itong na, ano, itong kawatan. Mata may nahiling akong saro. Arog kayo duman sa may kataid lang din niya, makawat na din ako.
Kaya ka naiyak kasi pinagbintangan ka na nagkuha. Ayan. Kaya po naiyak si Bombay dun sa video. Kung nakikita niyo po, Nag-iiyak siya doon, nakalapiga, parang bata kasi pinagbintangan nga daw siya.
talaga.
Tapos, yung matanda naman, mukhang masungit talaga siya, di ba, Bay? Alam niyo po na andun kami, tapos sabi kay Bombay ay, anang bubugtian, aman, bubugtian ta ka na. Yun po yung pakasabi kay Bombay. Sabi ko ay, hayaan mo na, Bay, at matanda yun. Tapos, alam niyo po ba na yung sinususot pa niya yung mukha niya kay Bombay, yung tinatabingi pa niya yung nguso niya, parang bata na nagdidiwal-diwal.
Sinumbong ako para kuya anong nag-aapod.
Ah, tapos sinumbong ka dun sa ano, sa mga staff.
Itong nag-aano duman yung mga, ano, itong nakabarado, yung kulay green.
Ayun, tapos sinumbong daw po siya na nakakaabala na si Bombay sa customer.
Masumbong na din daw ngani, susumbong daw ako, iyo man ngani. Hindi ko man pinakauli itong pulis na babae.
Hayaan mo sila at sila man ang may kasalanan. Mabalik din sa kanila yun ba, hayaan mo na yun. Kaya po pala siya naiyak kahapon.
Grabe, serious ko na, ano ko talaga.
Kaya sabi ko sa'yo, pag ma-SM ka, sasamahan ka namin. May peryahan pati ba, mapurunta tayong peryahan pag ano, pag nandito sila ano. Pag kumpleto tayo, mapurunta tayo doon. Tapos makakapasok ka na dun sa bola-bola. Naalala mo yung nagpunta tayong SM nila Onyok? Yung nagpasok tayo sa ano, sa
Itong dati baga sa peryahan, itong gabos nila, ano, maski man iyan sila ate, ano din, kung makarawat ning itong nag-aalog-alogan, bagang
Bingo. <laughs> My God, si Bombay maperya, pero ang dadayuhin niya, bingo.
Arog lang.
Bay, marami dun ano, marami dun, hindi lang bingo, meron dun ang sasakyan.
Iyo, aram ko man, masakay ka man.
Tapos meron dun yung ano, yung tren na ano.
Arog lang sana kaini kung ano, habo ko man, ano, gusto ko lang ngani talaga, sa bingo lang ako, napapakawat lang ako. Arog lang kay aramdam ko, nagugustuhan ko lang talaga.
Bawal man yun, dapat dun ano lang, ng laro lang, hindi yung gagawin mong libangan, no? Hindi mo gagawin ano.
Tapos, Itong kaano nga,
Tapos, meron dun bay tren, mahaba. Tapos pagpasok mo dun sa loob, may mga aswang. Tatakutin ka. Tapos meron din dun sakayan na Jollibee. Meron din dun mga kabayo. Basta iba-ibang ano, iba-ibang hayop na sasakayan mo pwede. Tapos meron dun yung mataas. Yung mataas, yung parang nasa taas ka. Pero hindi ka dun pwede kasi baka sumpungin ka. Sa Ferris wheel, hindi ka dun pwede. Baka sumpungin ka ay mahulog ka pa. Alam mo, bay? Mapurunta tayo dun pag kumpleto na tayo dito. Ha? May pasok pa kasi ay, kaya hindi tayo ano. May mga pasok pa. Mga holiday man na, malapit na. Tapos kayo ni Onyok doon sa mga bola-bola.
Arog man kaini, may klase man kaini nagagarawa na sa tuyong.
Maganda doon, peryahan yun. Mas maganda yun kaysa sa SM.
Mapunta tayo doon pag walang gawa.
Itong mga ano duman ning sa may kawatan ning sa SM, arog kaini, di man aram ko man din yan, di man ako iaano.
Oh. Oo.
Itong ara, ano nga lang talaga ninda ako.
Ah, mabait naman daw po.
Sa ano,
Yung mga staff po sa SM, mabait naman po, sabi ni Bombay.
Sa porket may na ano,
Hindi naman daw po siya doon ginagalitan. Sabi nga po nung staff doon, galit na galit talaga si Bombay doon sa matanda. Talagang galit po siya. <laughs> Sinasabihan ko lang siya na hayaan mo na matanda yun.
Aram ko man yan, oh, kung ano klase kaining ano sa tuya na talaga. Itong dating ano,
Hayaan mo na, mas maganda ka man dun, bay. Oh. No. Hindi kasi niya alam na ano, na may, na ano ka.
Arog daw nga ni kay nahurulog daw nga ni. Kaya paano sa baba, kinuha ko man daw nga ni. Di man itong ano talaga sa iya, itong nasa irarom na maray itong kinakawatan niyang ano.
Hayaan mo na, siguro na ano lang siya, na mali lang siya ng ano.
Aramdam mo garo nga ni kaya, porkit aran nilang ako sa iyang, sa may kaasaroan bitis na niya, ta dudukuton ko nang inarog ko kay ning kamot ko, oh, inaarog ko kayan, oh.
Kinakapa mo.
Itong naka arog ako kasi nung itong garo mahigda ka.
Oh.
Itong arog kayan dinudukot kong kinakamot kong ano, dinakuon ko man.
Oh, hayaan mo na.
Nakuon ko man iyo. Sabi mo katong matanda sa iya, dai ko na muna tinataw talaga. Arog kaini, sinumbong lang ako sa ano ay, kung nag-aano man daw ako, hinaharap ko ako kay itong naarang duman.
Hayaan mo na, bay.
Sinusumbong daw niya daw lang ako oh.
Mapasko baga. Gusto mo mapasko, may kaaway ka. Ha? <laughs> Malapit na ang Pasko, bay. 22 tulog na lang. Oh, mamamasko ka na. Mamamasko ka kay na Kuya Rab, sa mga ninong mo. Ilan ba yung ninong mo? Tanda mo pa kung sino mga ninong mo? Ha? <laughs> Mapasko na, bay.
Aram ko man din yan mga Dahil arog kaini, itong nasa may taas baga si Ninong Taba ito.
Oh. Oh.
Arog kaini, aram ko man din niya magbubuhay din niya ito.
Oh.
Arog kaini, inda ko kung pera lang tataw lang muna din sa kuya kay ito. Arog kaini, 6 na piraso lang yan.
6 na piraso ang ninong mo?
Ninong Taba.
Oh.
Tapos itong naunta dito si Ate Maapel.
Inisa-isa na po niya ang ninong niya. Oh.
Tapos si Ninang Para. Tapos Ninong Benito. Tapos Ninong ano, Ando. Tapos si Ninang, ano garito, Catherine.
Yan. Ay, ang galing ni Bombay. Tanda niya ang mga ninang-ninong niya. Porket mapasko na.
Catherine man garo pangaran, garo lang din aapod ko na lang da ano.
Pag binigyan ka ba, ano, tigba 20, pwede na yun?
Di ano yan, ano lang yan, mahigit ng mag 120.
<laughs>
Kung anong napiraso ninda, tigba 20.
Nabila. Ah. Oh, at least may pamasko sa ibay, oh.
Taarog na kani sanggatos na ini, oh. Tapos ito daw ang
Dapat nga ba, hindi ka na namamasko ba eh? Ilang taon ka na?
21 baga.
Oh, 21 ka na dati, hindi ka namamasko.
Ay, hindi akong ano, ano ko man lang dyan, eh, sila na ano.
<laughs> Sa Pasko, bay, sama-sama kayo, si Madeline, sila Bibit, sila Kulot, si Onyok, mamamasko kayo.
Parang mga iribana kantay.
Tapos mapunta tayo kay Papa sa Pasko. Doon sa kulungan niya, mapasok tayo. Kasi pwedeng magpasok. Dapat isasama mo sa dasal si Papa na sana makalabas na. Bibilan pati kita bay ng ano, pampaskong damit mo. Tapos sandals at mapasko na baga. Anong gusto mong damit, bay?
Kung organic,
Oh.
itong magandang badong ano ang klase, tapos kulay siya. Kulay pulang makulay na masyadong kulay pula.
Gusto mo kulay pula. Tapos,
Itong makulay na maray siya.
oh.
Tapos, arog kani itong gari na din pahalaba na siyang hanggang digdi ko lang maski magkabangang hanggang ano ko.
Hanggang dyan.
Tapos, kung arog kayo ni kung mag sadit-sadit lang din ako ng shirt ng ano, tapos may panty ako, ano din yung bra, o iyo, okay.
Oh, hanggang dyan. Oh. Oh, sige, ganyan ang gusto mong pampasko, kulay pula.
Arog kay itong. Tapos arog kay ni, ano, bakalan mo akong nakaarog kay ning sandals o maski itong sadit-sadit lang dahil halaba na maray siya.
Tapos dress. Oh. Alin, alin, alin?
Arog kayan, oh, yan, yung garo mataas na yan, oh.
Alin?
Itong garo ka mataas.
Alin?
Ito,
Gusto daw po niya ng sandals ganyan. Oh, ang taray.
yan, oh, maski kulay itong na, ano, yung puti, oh.
Ganyan ang gusto mong sandals, bay.
Iyo, aram ko nga ni, para kung, ano, itong mataas ka na, taorgay itong dating, ano, may naharapot man sa ako, eh, dyan, pero edad ko daw.
Ang taas niyan eh. Ah, para maging mataas ka. Oh.
Arog ka ni, bakin daw ako kung arog lang kay kadakula ako, kung may agom na ako, sabi ko, may pa man ako napipili.
<laughs>
Inaaragawan na ako lang digdi. Magugustuhan ako. Bako mapili marap ko.
Tapos, bay, mabagasbas tayo pag may pag ano na, pag bakasyon na dito at may pasok pa ay.
Aram ko man din yan itong,
Mabagasbas tayo tapos dadalawin natin si Oyang.
aram ko man ito ta itong siniring ni Kuya Rab si Uyang na ano, aram ko man yan itong nag-aano kita kayan.
Kilala mo pa si Oyang?
Iyo, itong salit lang siyang taong matabaon siya kayan.
Ah, kilala pa niya po si Oyang. Ang galing.
Mga bistado ko na nga. Tapos
Malay mo, lumaki na ngayon si Oyang kasi. Pero galit ka pa ba dun sa matanda? Hindi na.
Hmm?
Dun sa matanda, galit ka pa? Hindi na.
Yun.
Galit ka pa din? Unti na lang.
No, iyo pa na maray.
Ay, iyo pa na maray. Oo pa daw po.
Sabihan ko na Pati itong ano, garo, ano siya, ano ko sa iya, kuripot.
Oh. Kuripot ang hiling sa iya.
Itong di na nanana, maski kung arog talaga kayo
May ganun kasing tao, yung iba namimigay, yung iba madamot. Hindi namimigay.
Oh, minsan nga ni ay ibang tao nagkakawat na arog kaini kung ya, ano man nga ni ako pag na ano, tinataw-an na lang din ako.
Oh. Daan, napasalamat ka. Dapat pag binibigyan ka, napasalamat ka palagi. Kahit hindi ka bigyan, magpasalamat ka.
Itong matanda man talaga, man laman Itong nahurulog doon sa token kung pipindutin mo na ang number mo.
Pag mabait sa'yo.
Mataason.
Pag may nangaaway sa'yo, wag mo na lang awayin. Mauwi ka na lang. Hayaan mo na sila.
Kung arog ko, nag-ano garos talaga man lang nag-ano sa cellphone niyang nag-ano pulis ay. Kaya tinaos ako duman.
<laughs>
Hinihirag lang na ano ko duman mga tao din na ibang nag
Malamang titingnan ka, tag-iiyak ka. Masabi yung mga tao, "Na, paano daw yun?" Oh.
Sa iyo.
Ayan. Very good po si Bombay. Ah, hindi na daw siya ma-SM. Ma-SM na lang siya pagpapalitan na namin yung ticket niya na pinabilang namin.
Aram ko kung